Puntahan naman natin, sir, yung ano. Yung mga sa tingin niyo dapat makasuhan sa I C C base sa mga nalalaman nyo, no? Kung kayong tatanungin, sino sa tingin niyo mga dapat uh, litisin ng I C C at mapa- mapanagot po? Isa-isahin po natin.
Ang number one, si Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Who else? O siya lang po ba?
Siya, si, siyempre, si uh, Bato de la Rosa, ang isa sa mga ang author ng Tokhang. Ang tawag ko nga sa kanya is the father of Tokhang in Davao City. At ang si Sara naman ay ang nanay ng Tokhang.
Okay. Uh, nabanggit nyo nanay ng Tokhang, no? Medyo ano, sige, pag-usapan natin si... Meron pa, meron pa kayo dadagdag? So, Rodi, uh, Rodrigo Duterte, Bato de la Rosa, Sara Duterte. Kung pinag-uusapan yun pong uh, kasong i-final nyo sa I C C, kung saan po kayo star witness. Yung tatlo po, yung tumbok dapat.
Yes.
Tama po ba?
Yes, yes, yes. Silang tatlo po.
Okay. Pag-usapan natin itong si Vice President Sara Duterte. Kasi nung nagsalita kayo, di ba kinausap kayo ng, ng Vera Files ni uh, uh, yung journalist po, si Mister Antonio Montalban. So meron kayong series na ginawa sa kanila, no, conversations. And dun po sa isang conversation, eh, idinawit niyo po si, ano, si Sara Duterte. Okay? So, ang sagot dyan ni Sara Duterte, eh bakit daw bigla nasama yung pangalan niya? Sabi niya, bago ang script na ito. Ni minsan hindi raw naugnay ang kanyang pangalan sa issue na ito. Tapos maliban sa tiyempo, malinaw na sadyang pinilit, pinilit lang na maidugtong ang pangalan niya sa isyong ito para maging akusado raw siya sa I C C. Ang para lumalabas, isinama niyo lang siya.
Ah, hindi po.
Ano po ba yung uh, sagot niyo dyan?
Ang, ang sagot ko dito, dapat malaman ni Mayor Inday Sara na February pa twenty twenty, sinama ko na ang pangalan niya sa International Criminal Court sa sinubmit kong handwritten supplemental communication. Sa katotohanan lang, hindi pa siya vice, vice president at that time. So, hindi lang niya alam. Ngayon, na nalaman niya, nalaman niyo na, is uh, harapin niyo naman kung uh, mayroon na kayong natanggap na subpoena or what, at magharap-harap tayo para malaman kung sino ang sabi sa atin ng katotohanan. At saka dinawit lang kita dahil politik. Hindi, hindi naman ako politiko.
So hindi to kaugnay doon sa dahil Vice President na siya. So kailangan isama niyo.
Hindi po, hindi po, hindi.
Okay. Again, balikan ko ng konti yung binanggit ko po kanina, no? Kasi nag-iba na po yung political atmosphere. Alam niyo naman na nag-aaway na po yung mga miyembro ng UniTeam. Eh, eh syempre, ang posisyon nila Duterte, hindi kami haharap dyan sa I C C. Kung gusto niyo kaming kasuhan dito sa Pilipinas. Hindi ba viable ngayon kasi iba na yung presidente, hindi na naman nila kakampi technically na, di ba? Mukhang uh, umasim na po yung relasyon. Eh baka pwede naman silang mapanagot dito sa Philippine courts kung nag-iba na naman po yung ihip ng hangin ng politika. What do you think po?
Well, I hope nag-iba ang hangin ng Pilipinas, pero pagka korte sa Pilipinas, walang mangyayari diyan. Katulad din sa ginawa ni Mayor Duterte sa Davao City, bakit may nag-imbestiga ba sa kanyang uh, bogus na drug war, sa mga pinagpapatay niya ng mga tao? Eh, walang mag-imbestigar dahil uh, wala, eh, umiikot ng narkomani ni Duterte, eh, triad eh. So, lalo pa ngayon na naging presidente siya ng Pilipinas. So, sabihin man natin na ibang presidente, pero sa pagkakilala ko sa kanya personally for more than twenty years, nandyan pa rin ang impluwensya niya. Walang hustisya sa Pilipinas except in I C C.
Okay. You mentioned po na kilala niyo siya for more than twenty years. Dito sa mga binibitawan niyang salita, binabanatan niya na si Bongbong Marcos, uh, nag-iingay siya, no? Ano po ba yung basa niyo dyan? Kasi tama ba yung suspecha ng iba na baka nakakaramdam na ng takot? Sa pagkakakilala niyo po sa dating Pangulo, ano po ba yung basa niyo dyan?
Well, sa pagkakilala ko kay Mayor uh, Rodrigo Duterte is uh, matakutin. Matakutin siya at saka walang alam sa batas ito. Hilig lang siyang magpapatay, magbayad, mag, uh, kanyang mga kasinungalingan, gamit ang kanyang mga bayad na mga media sa Davao City. Pasensya na po ha. So, matakutin siya sa ngayon is uh, ginagawa niya ito dahil meron siyang, pagbasa ko dito, meron niyang ibang behind the scene nga plano. Kaya uulit-ulitin ko,
Tulad po ng ano? Ano yung mga binabanggit niyo, tingin yung behind the scenes sa plano?
well, isa diyan sa mga behind the scenes sa mga plano ni Duterte. Nung araw sa Davao City, is siyempre ang death squad niya. Then isa si Bato de la Rosa. So, yun na po.
Hindi, yung ngayon po. Yun, ngayon po, meron ba kayong, akala ko you're talking about behind the scenes sa mga galawan ngayon.
Uh, sigurado may, may plano yan si Mayor. Iba, iba ito pagka siya na ang magiging kalaban mo. Uh, talagang gagawa at gagawa ito ng katrayduran talaga. Hindi ito lalaban na parehas o harap-harapan na ano, uh, legal, hindi po. Hindi, gagamit yan ng narkomani at mga tauhan ng triad.
Mm, okay. Isa-isahin po natin ang ano, iba pa mga dinawit nyo rito, no? Kasi public record naman yan, no? Dahil inano nyo, uh, inakusahan nyo sila publicly. So, yung kay Sara Duterte, ano po ba ebidensya nyo? Kasi sinabihan nyo siya na nanay ng Tokhang. What exactly did you mean?
Uh, noong, uh, Feb-, kung hindi ko nagkamali, February ng uh, twenty twelve, noong naupo si Bato de la Rosa as uh, uh, police chief ng Davao City Police Office, pinatawag niya ako doon sa kanyang opisina at saka in-advise niya ako na bulgar na ginahimo ninyo to, sabi ni Mayor Inday. Bulgar na daw, samok daw pirmi ang media. So, nakapag-isip ngayon si Sara na i-abduct na lang ang mga target personalities sa kanyang illegal uh, drug campaign, separate sa style ng kanyang tatay na riding in tandem. Ang kang Sara, kaya na naimbento ni Bato de la Rosa ang Tokhang, meaning tok-tok hangyo. Pag nadala ang target, i-abduct ito at ilibing sa Laon Quarry. Ito po ang mga ang mga diferensya sa mag-amang ito.
So yung Tokhang as...
Ang ebidensya ko po,
Ano po, sorry. Go ahead po.
ang ebidensya ko po nung nag-instruction sa akin, kasama ko si S P O four Sonny Buenaventura, mismo si Mayor Sara Duterte, na ayaw na nagamitan ninyo ang pusil nga style sa binisaya niyang instruction sa amin. I-abduct ninyo ang target o niya ilubong ninyo para missing lang ang magiging kaso. At ito ang Oplan Tokhang. Nangyari po ito sa Davao City.
Nung binigay yung alleged instructions po, sino-sino po yung present? Who could, who can corroborate your account?
Si S P O four, yes, S P O four, Sonny Buenaventura. Siya ang kasama ko.
Nasaan na po ba si ano ngayon, si Sonny Buenaventura, sa pagkakaalam nyo?
Uh, wala po akong alam kung nasaan na siya. Pagkaalam ko, nagtago na eh. Kaya natakot na dito sa, siguro sa I C C case, isa yun. O ipapatay siya ni Mayor Rodrigo Duterte. Kung nag-isip sa ngayon, na katulad na pag-iisip ko, patay yan, sigurado yan. Patay yan.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.